Nagkausa nin matinding gubot sa trapiko ang dikit pang salpukan nin dump truck asin pampasaherong bus sa Barangay Amomokpok, Ragay, Camarines Sur alas sais kasubagong aga. Pigbisto ang driver kan dump truck na si Elizalde Bangati Borromeo, singkwenta y tres anyos, na maswerteng nakaligtas sa insidente asin ang kaibanan kaining pahinante. Pigbisto man ang driver kan bus na si Roselito Loro Emahinay, singkwenta y nuwebe anyos, na nakaligtas man sa insidente magin ang mga pasahero kaini. Sigon sa tagapagtaram kan Ragay M P S na si Police Corporal Jonald Zamudio, pigbabaybay kan truck ang northbound direction, mantang southbound direction naman ang pigbabaybay kan bus. Alagad nag-overtake ang bus kaya nataraka ang truck. Ngani maiwasan ang head-on collision, kinabig ni Bangati ang truck patoo alagad suminabit ini sa sanga nin kahoy na buminagsak man sa bus.
Nagulat po sa amin ng alas sais uh, ngayong araw dito po sa Barangay Amomokpok na napag-alaman po na yung bus nag-overtake po sa curve, sa blind curve, kaya po uh, nabulaga po yung bus, yung driver po ng bus, at dun po yung yung truck naman po na uh, bigla po siyang gumilid at nakatama po siya dun sa may kahoy, at na, yung kahoy naman po, yung kahoy naman po na nasagasaan is naputol naman po na uh, napunta man po dun sa bus, kaya yung bus po yung matamaan po ng kahoy.
Tulos man na naibalik sa normal ang bulos kan trapiko sa lugar.
Atin sa publiko, sa ating tagapakinig, na patuloy po tayo mag-ingat, lalo-lalo na po sa uh, nagbabiyahe po tayo, check po natin lahat, yung brake, lahat naman po na ano, at lalo-lalo na po yung lugar, na, la, lalo doon sa mga uh, mga driver na hindi naman po kabisa ang daan. Uh, ka, lagi pong alalahanin yung blue buckets po na tinatawag. Yun lamang po at maraming salamat.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angela Calvez.